And for this episode, kami ng aming team, ang Team Adventurer, ay pumunta ng New Corella, Davao del Norte. At eto nga, meron nga kaming nadiscovering isang napakagandang batis. Nagkukulay berde pa ang tubig nito sa sobrang linaw ng tubig. Alam niyo ba na ang batis na ito ay nadiscover lamang noong pandemic days? Oo, kasi sa mga panahon na yon, ang mga tao ay naghahanap ng mga lugar kung saan sila pwedeng mag-enjoy na wala masyadong tao at sa kalikasan lamang natin makikita yon. O ano, tara, samahan niyo ang aming team at sabay-sabay natin tuklasin ang CasilakFarmView Waterfalls ng New Cortez, New Corella, Davao del Norte.
Sunshine on my face. I feel pretty great about today. About today. My bride, I'll be waiting, waiting at the altar for you. Altar for you. Today.
O, dapat binato lang ako ng tasa.
What's up mga boss, kumusta? Another day and another vlog naman po ang <laughs> gagawin natin ngayon mga boss. Okay, at for this time, dito kami ngayon sa may New Balamban. Eh, kasama pa rin yung Team Adventurer. Ayan, dito si King Davao Explorer. Ayan, si Teryang Vlog, si Yuri, Makoski TV, si Yang Yang, and si Tomas, si Tom Yang Lagan, and si Miko. Ayan, so nami diri karon sa balay sa igagaw ni Tomas. So mga pesa dami. Ayan, so ang plan is dalawang falls na pupuntahan. Commercial falls natin siya, ang Casilak Falls and Dipanas Falls. So depende ko kasi mauna. And so samahan nyo kami mga boss ha, sa aming mini adventure for today. Kape muna tayo.
As I ride my cycle to you.
Alright, so salamat sa kape and padulo namin karon sa una ng mga to, isang Casilak Falls or Bamboo Falls yung tawag nila dito. So tara, Team Adventurers.
Have my love in it.
Salamat sa kape. From New Balamban to New Cortez, estimate travel time na sa mga 30 to 45 minutes ang biyahe. And expect na ganito talaga ang dadaanan niyo mga boss na sobrang malubak papuntang New Cortez.
Happily ever after, through the good times and the bad. Won't have it any other way. It's always been you. I'm getting married to my best friend today. Married to I'm getting married to my best friend today. Happily ever after, through the good times and
Alright mga boss, so pag-abot ninyo diri sa New Cortez, naay duha ka falls diri. Okay, so ang una is kaning Casilak Farm View Waterfalls. Ayan. And nagway man guni siya. And then diri sa Pika side is kaning Bamboo Falls. Ayan. So namoy duha ka choices na pwede ninyong liguan dire. But for now, kanang duha mo atuan and kanila sa una na mo atuan kay hindi dapit. Okay? So tara, samahan niyo kami mga boss.
I'm getting married. I'm getting married.
Alright boss, so doon na lang mi. And di pwede lalim gyud padulong diri mga boss. So motor lang gyud ang pwede pa makaabot diri. And doon na lang mi. Duha din siya ka falls and kani mo ni ang Casilak Farm View Waterfalls. So mao na siya di mga boss. Alright. Alright, so naa mi diri mga boss sa Casilak Farm View Waterfall Resort. Tama ba? Pagkastorya. Okay, so ang entrance fee diri mga boss is 20 pesos and then nasa mga cottage. Sa karon gamay pa ilang mga cottage. So napa isa diri 100 pesos na siya mga boss ha. Okay, so istorya na to karon diri ang owner sa Casilak si ano, si Kuya pangalan gini mo guys?
Hi.
Olimpio.
Ako si Dorio Miday Dorio.
Ayan. Glorio, ayan. So sila ang tagya diri kay nayuta diri mga boss. And yang anak vlogger po ni siya no. So shout out sa imong channel.
Vlogger. Junior NatureVlog.
Okay.
Paki-subscribe lang.
You know. So sila na isa na sila sa mga nag-maintain diri sa ilang lugar. So kung mo bisita mo diri sa Casilak Waterfalls, pa ko nakita pero for sure nindot gini siya diri. Okay, the best time siguro mo anhi diri kung walay tao, mas best kung weekdays. Pero kung wala, weekends mo pwede gyapon mga boss. Okay, so time check, daabot mi diri 8:45 in the morning and kami pa lang gyapon ang naa diri mga boss. Ayan. So tara, samahan nyo kami at mag-enjoy tayo dito sa Casilak Waterfalls.
Ito pala yung tinatawag nilang CasilakFarmViewWaterfalls. Sa mga oras na to, pinupuno pa lang nila ang tubig na meron dyan sa may busay na yan.
Alright mga boss, naman yung Casilak, gamay lang yun siya, no? Gamay lang siya pero nindot siya. Tinaw ang tubig. Puti po daw mga bato. So ang ilang diskarte para medyo mulalom dire, ilang gibutangan og ali diha. Okay? So susot na siya dito. And then dun. So pwede ka mag-ambak-ambak sa mga boss. Okay? Yung mag-enjoy tayo sa Casilak mga boss. Og naligo na si Miko. Kani siya mga boss, 10 feet deep ni siya mga boss ha. 10 feet deep. Manami kaon. So ligo-ligo na mi karon. Woo! Uy, naisda oh. Naisda. <laughs>
Meron din pala silang giant swing na kagaya nito mga boss, na sigurado mag-e-enjoy din kayo.
Sige, nag-video na. Nanglangoy na si King Davao Explorer, si Tomas Kanyang Lagan. And paduya naman si Marcos TV. <laughs> And Nico. Ambak na buta, ambak na buta. Ambak na buta. Woo! Alright mga boss, itong Casilak Falls, nag-start ni siya katong pandemic po. So, kabalo naman ta, during the pandemic is lahat katong mga tao na gusto gyud mo escape sa quarantine, nangita gyud sila mga places like ingani na layo sa city ba. So layo sa mga tawan, layo sa virus, which is mo na pod ang katong COVID-19 or pandemic days is a blessing in disguise pod na makadiscover pod ang kadaghanan sa mga tao o mga ingon na naliguanan like this one, okay? So kani siya is nani siya sa New Corella, New Cortez, na barangay New Cortez yata, basta mao na siya. And duha ni siya ka waterfalls ang mo adto diri is kani ang una is ang Casilak Waterfalls, okay? So yeah, start na yung pandemic days and ila lang di pa gwapo ba, ilang gibabutangan ng semento like nani oh, para mulalom.
Ayan. So muna ni din diretso ang falls. So kaning tubiga, kanang tubiga is 10 feet deep na siya. Okay?
Pagdaan ko kay parang nakakatakot.
Sus! Takot ka kani?
Excuse me po.
Punta kayo nagbib.
Dito sa New Corella, nako, sobrang dami pa mga waterfalls ang pwede niyo papuntahan. O ano, sa susunod naming balik, baka kasama ka na. Tara, sabay-sabay natin tuklasin kung ano ang merong kagandahan meron dito sa New Corella.
At dito ko na siguro tatapusin mga boss yung aming mini adventure dito sa may CasilakFarmViewWaterfalls dito sa may New Corella, Purok 5, Bundok, Casilak, New Cortez, New Corella, Davao del Norte. Okay? So once again mga boss, maraming maraming salamat sa patuloy niyo pong panonood at pagsuporta dito sa ating YouTube channel. And please, don't forget also to click the subscribe button and bell notification para maging updated po kayo sa mga videos na upload ko. Okay, once again, maraming maraming salamat. Kita-kits sa susunod kong vlog. Bye-bye.